Hello mga ka-journey, since dumating na yung grass cutter natin, asikasuhin natin yung ating kalamansian. Ayun po yung kalamansian natin. Makikita nyo, puro damo. So, since nandito na yung grass cutter, it's time para linisin na natin yung ating kalamansi. Para ma-ensure natin na walang kaagaw yung kalamansi natin. And then, katulad ng nasabi ko sa inyo dati na hahatiin natin yung kalamansi na yung iba pabubungahin natin, yung iba hindi. So, marami akong nakausap din na matagal na nagkakalamansi. Mas maganda raw, since katatanim ko lang ng kalamansi ko, is wag mo nang hayaan mamunga yung kalamansi. So, hayaan mo na daw natin na pasibulin yung mga sanga, yung magkaroon siya ng maraming dahon. Kasi, end of the day, pabungahin mo ngayon, bukas, kokonti na yung bunga niya. Kasi wala na siyang mga dahon, wala na siyang mga sanga na paglalabasan pa ng mga bulaklak para mamunga. Kaya idadrop na natin yung itetest natin sana na yun. So gagawin na lang natin, tatanggalin natin lahat ng bunga at bulaklak ng ating kalamansi. Dahil sa ngayon, namumunga at nabumulaklak na sila. Kaya tatanggalin muna natin at hahayaan muna natin siya na magparami ng dahon at magkaroon ng maraming sanga. Then sooner or later, pagka nasa right time na, then we can do the pruning. That is on the later part. So ngayon, mag-concentrate muna tayo sa pagtanggal na itong mga damo. So samahan nyo ako. We're going to use our Honda 4-stroke na grass cutter. Pero sa ngayon, alisin muna natin yung mga buko-buko. Yung mga balat ng buko. Kasi baka tumalsik sa atin. Pati lalo na yung mga bato. Napakadelikado. Kaya clean up muna natin. Para siguradong hindi tayo matalsikan. Kasi lalo na wala tayo suot na PPE. Kaya ang suggestion ko sa inyo, pag gagamit kayo ng grass cutter, make sure na may PPE kayo. So, goggles, tapos mag long sleeve kayo. Kung kailangan nyo rin magpantalon, go, magpantalon po kayo. So, ito yung mga ano natin, mga buko, mga coconut husk na gagawin natin coco peat. So, hinahayaan lang natin maarawan para Para mag-dry siya. And then we can use for our coconut. Ay, for our coco peat. So, sa mga hindi pa nakapanood, kung naalala nyo, gumawa tayo ng DIY para sa ating coco peat. Ay, paano mag-extract ng coco peat sa coco husk. So, panoorin nyo na lang po. Search nyo lang po yung DIY na ano. Makikita nyo na po yun. Ala. Siguro hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang siguro. Pwede na yan. So, simulan na natin. Start lang natin tong ano, ating grass cutter. <clears throat> Dumudulas.
Three.
Ayan, nalinis na natin yung ating kalamansian. So, kakalay-kayin na lang natin para matanggal totally yung mga damo. Or pwede nating hayaan na lang dyan para kung mabulok, at least maging pataba pa ng ating halaman. So, katulad na ito, sinabi ko, <clears throat> kailangan na natin mag-spray ng ating insecticide. Kasi oh, napapansin nyo, kinakain siya ng mga peste. So, marami na rin siyang bunga. Napapansin nyo na maliliit. Kaya nababansot siya. Kasi napapakonsentrate siya sa pagpapalaki ng bunga. Hindi siya nagko-concentrate para lumaki at yumabong.
Kaya gagawin natin, tatanggalin natin yung mga bunga kahit pa sabihin natin marami na makakakuha tayo ng 5 kilo o what. Kasi on the long run yung pinag-iisipan natin. Tapos yung mga ganito rin, may mga halaman na matinik. Kailangan din nating tanggalin yon. Huwag nating hayaan lumago. Kasi aagawin lang niya yung ano, yung sustansya ng halaman natin. Yung imbis na para sa kalamansi, sa kanila rin napupunta. Tingin tayo kung meron. Siguro tingnan natin dito. Yung para ipakita ko sa inyo, yung sinasabi ko sa inyo may tinik. Ayan, katulad nito, pinagtatanggal na natin yung bunga. Pinagtatanggal na natin. Ayan. Huwag na natin hayaan tumuloy. Hayaan na lang natin siya na mag-concentrate sa ano, pagpapadahon niya. So tanggalin na lang natin siya. Hindi pa tayo magpro-pruning sa ngayon kasi hindi pa right time para mag-pruning. Meron siyang sinasabi, yung sanga na ganito na matinik, dapat matanggal. Hindi natin kailangan yun. Nagbibigay siya ng bunga, pero ano lang siya, kumbaga panggulo. <clears throat> Panggulo lang siya dun sa ating halaman. Kaya dapat yon, simula pa lang, pinuputol na. Basta makakita kayo nung ano, kagaya nito oh. Pa-close up na. Makikita nyo oh, nagsisimula na lumabas yung tinik niya. Yan, ito, dapat tinatanggal natin yan. Hindi natin hinahayaan na lumaki. Kasi kaagaw lang nito yung ano, yung sustansya. Mapapansin nyo po. Ayan oh, yung mga tinik-tinik na yan. Nagbibigay siya ng bunga, pero napakakonti pagdating ng panahon. Kaya dapat habang bago pa lang, putulin na natin. Basta mapapansin nyo po, oh, yung stem niya green na green. Kung titignan nyo po, green na green. Kumpara dun sa tunay na halaman, ay na sanga. Tignan nyo po, hindi naman siya green na green. Kumpara dito sa isa, oh. Ayan, tignan nyo, binabahayan na ng insekto. Kaya, ano, samahan nyo po ako. Gagawa tayo ng organic insecticide para matanggal natin yung ano, spray natin sa ating ano, kalamansi.
Ito, natanggal ko na to eh. Pinutol ko na yan. Tinanggalan na rin natin yung mga bunga. Mapapansin nyo, oh, wala siyang bunga. Kasi i-concentrate natin siya sa pagpapasanga at pagpapayabong. Yan, tulad na ito. Tatanggalin natin. Yun, ano nga lang, kailangan lang natin ng tiyaga. Kailangan lang natin tiyagaan. Kasi ang kalamansi, pagkatanim mo, you have to wait for 1 year para talagang ma-achieve mo yung ganda nung kalamansi. Pero pagka naghintay ka naman ng 1 year, sigurado, sigurado yun na magbibigay naman siya sa'yo ng hitik na bunga at hindi nakakapangsisi sa pag-aantay. Hindi naman ako eksperto sa kalamansi. Disclaimer lang dito sa mga nalalaman ko. May mga iba pa na mas magagaling. So humihingi lang tayo sa kanila ng advice kung paano. Kasi since gusto rin natin mag-start ng kalamansi farming. So of course, kailangan din natin ng inputs dun sa mga may experience. So ito yung mga binigay nila na tips para mapaunlad natin yung kalamansi. Sa ngayon, meron lang tayong 16 kalamansi. Hinihintay lang natin yung delivery pa. Umorder pa tayo. Siguro yung space kasi natin medyo limited in terms dun sa sikat ng araw. Maluwag yung property pero yung sikat ng araw kinoconsider natin. Kasi kailangan ng kalamansi yung sikat ng araw. Ang problema kasi is, napansin nyo, marami na siyang buko. Marami na siyang nyog na nakatanim. So kahit may available space sa baba, hindi natin magamit dahil kinoconsider natin yung araw. So yan lang po yung mga small tips na itinuro rin sa atin. Sana nabigyan ko rin kayo ng idea kung paano. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, just please do click the like button at pa-share na rin para sa mga newcomers, sa mga nagkakalamansi. Katulad ng sabi ko, sabay-sabay tayo mag-aral. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa ating mga video. Have a nice day. Thank you.